Sino ba itong mga batang uhugin? Pag nahuli ko sa akin naabutin, si Pindeo malibag bantutin. Kapatid mo ba tayo susunugin? Di ka galing sa kalsada, pag inabot sumbong siya kay mama. Puro kape naman tutuhugin tong bata. Grab boom eh, wala ka namang pangkain. Bababaan daw kami sinungaling. Kasama mo gagawin yung pain.
Ano COB? City of Bloods? Sige paputukan ko nga ng gun. Spin on your block, mag-isa you and run. Buong gang nyo kami basurahan like what, like down. Pag nahuli leeg mababali, aabutin ka bawat atake. Pagbagsak hahatakin ng karet, malala sa sapitin mamake.
Magsalita kasi nga po hindi ko kayo kalibel. Dami yung kunda pero hindi bumakat mga bara nyo nga kasi puro bitin. Kung gusto subukan dala ko bayikot, kahit saan nyo pa nga ako dalhin.
Huwag niyo hintayin na ako'y mainis, baka nga hindi ako makakapigil. Video, AC, buba, sabay-sabay pasubuhin ng deal. Pagsasampalin ng burat sa mukha, tapos puputukan namin ng buong clip. May problema titigas sa mga kuneo, pero wala namang pambayad ng bill. Tutukan ng black sa mukha, itong mga ulaga, sabay click para inyo ma-feel.
Putang ina mo, Pindeo! Sino ka ba? Ikaw yung rapper na di ko dama. Sa akin lepo ipapasok kita. Like, walang halong ka. Ano ka na? Wala na makain si putang ina.
Ang ina nyo, ubos.
Ah!
Ano? Okay ang ina nyo.
Ah! Ah! Sarap makainin na ba?
Bobo.
Buba ako, kamusta ka na? Balita ko, hirap ka na. Kasama mo kita puro tanga like that. Like what? Rara! Gang, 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 bitch! Fuck! Isa pa sinogi, Robbie Gray! Sama-sama sa hell! Mga broke na feeling na fame. Kala mo may tira pero I'm still the fame. The fuck? Sama-sama kayong mga pussy.
What you talking about, bitch? You ain't running this shit. You the one that you run. Kasi hindi ako nagbibiro pag yung mukha maabutan.
Down 2, down 2. Down 3, down.
Kawawa siguro doon tangin ng to kasi iniwan na ng magulang. Pati kapatid na maalam. Sa hangin sila ko kinulang.
Sa bell, sa bell, sa bell,
Ikaw na sunod nagagapang. Naalog yung mukha tinapakan. Mga wak nyo nga tatatabunan. At ngayon sa inyo patunayan na yung tapang nyo di na pang hometown.
Down 2, down.
Bumaba sa tondo ng malaman. Paduduguin ko na ang mga mukha nito nagpipilang matapang. What about you say na bababain? Pero puro ka lang pop. All these bitches be bugging me kasi hindi matanggap na walang katapat.
Down 3, down 3, down 3, down 3, down.
Down, down.
Ah, meron pa, meron pa.
Sa may gitna, gitna. Ay, pa yan.
Down, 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 down. Down, down. Meron pa, meron pa.
Wala na.
Ilan na ba kayo dyan?
Down 2, down 2, down 2, down 2, down 2.
Meron pa likod.
Ah.
Meron pa dito, meron pa dito, meron pa dito.
Sige lang. Down 3, down 3, down 3, down 3, down 3.
Gitna. Ala.
Tapos na.
Go.